So, at dahil maaga pa ang out natin sa school, makakatulong pa tayo sa pagkalkal ng uling.
So ayun, pagka-out ko ng school ay kaagad naman akong sumakay ng tricycle pauwi. Ang iniisip ko dyan ay sana maabutan ko pa sila na nagkakalkal ng uling para kahit papaano ay makatulong rin tayo.
Kakarating ko lang galing ng eskwelahan and papunta na ako doon sa inuulingan namin para tutulong sa pagkalkal ng uling.
So ayun, pagdating ko sa ulingan namin ay naabutan ko sila na nagpapasok ng mga uling sa sako at meron pang natira na hindi pa nahukay. Buti naman at makakatulong pa tayo. So ayun nga pala yung Papa Edgar namin, which is stepfather ko, na mabait at masipag din. At ayun, panoorin niyo na lang po.
So, ito na lang natira, guys. Oh. Ayan.
So, tutulong na rin tayo.
So, guys.
Bukas na naman ulit namin to kalkalin. Ayan, yung natira. Yung natirang bulkan. So, ayun, 21 sacks pa lang yung napasok namin na uling. Ayan. So, ayan, may natira pa. Bukas ng umaga na naman ulit to. Kasi hindi na kaya. So, ito na nga pala, guys, yung Madre de Cacao na pinagtutulungan nila dati. Ayan, nauling na.
Ano ito?
So, once again, maraming salamat po talaga sa suporta nyo. So, hanggang dito lang muna. Pa-share and follow naman po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.